Binigyan ka na ba ng mga sandali sa buhay na tila lugaw ngunit biglang nagiging ginintuan sa tamang oras? Ang mga anghel, mga tanod ng sansinukob ay may mensahe para sa iyo. Sa pagtatapos ng pagsubok, kanilang mga pakpak ay gumagawa ng tunog, ipinapadala ang kanilang mga bulong ng karunungan at pag-asa. Maasahan mong kanilang mensahe ay maaring maghatid ng luha, ngunit ito'y mga luha ng lakas at kaliwanagan bilang pahiwatig ng kanilang paggabay sa iyo. Habang ang bawat araw ay umaabot sa paglubog ng araw, magkakaroon ng mga pagsubok at mga katanungan na pumapahina sa iyong loob. Subalit, nais kong ipabatid na ang yaman ay hindi natatagpuan sa mga bagay na material. Ang tunay na kasaganaan ay nasa puso at kaluluwa. Samahan mo ako sa paglalakbay na ito upang malaman ang lalim ng kanilang pahayag. Mahalaga ang iyong presensya hanggang sa huli upang masalamin mo ang buong mensahe. Sa likod ng bawat bagyo ay isang bahaghari, at ang mga anghel ay nandyan upang ipakita ito. Sa paglalakbay ng iyong buhay, nagkaroon ka na ba ng mga panahon na akala mo'y wala ng pag-asa? Mga oras na tila ang gabi walang katapusan? Ngayong araw, nais ng ating mga tagapagbantay na mabuksan ang iyong mga mata at puso sa mga himalang naglalaro sa paligid mo, sapagkat may ligaya sa bawat mithiin at may lakas sa bawat hinaharap na pagsubok. Ang mga mensahe ng mga anghel ay hindi laging diretsyo. Minsan, sila'y nanggagaling sa maraming anyo, sa mga pangarap, sa mga kanta, o kaya'y mga mahahalagang salita mula sa isang kaibigan. Huwag mong hayaang sila'y lumampas. Marahil ang kulang na bagay ay isang malambing na bulong mula sa kanila. Isang gabay na kailangan mong sundan upang makita ang liwanag ng daan. Ikaw ay hinihikayat na manatiling bukas sa mensahe na maaring baguhin ang takbo ng iyong pamumuhay. Makinig sa mga bulong ng hangin at ingatan ang mga tala ng mga aninong lumilipad sa iyong isipan. Isiping bawat sipol ng hangin at bawat patak ng ulan bilang paglakbay ng pag-ibig ng mga anghel na kumikilos para sa iyo. Sa bawat pagkakataong ikaw ay nangangailangan ng sagot, itanong. Sa sandaling ang silid ay tila puno ng kaguluhan at pananabik, alalahanin mong ikaw ay sinusubok at ang mga anghel ay laging naririyan, handang makinig, nag-aabang lamang sa pagkakataong makausap ka. Nais nilang maiparating na hindi ka nag-iisa. Ikaw ay may kasama sa iyong mga pakikibaka. Habang nagpapalataytay ang mga alon ng pagbabago, may kasiguraduhan na naroroon ang mga anghel, ang iyong mga kaibigan, tagapayo at gabay.
Ibinabahagi nila ang kanilang kakaibang lakas sa pamamagitan ng iyo, sa pamamagitan ng kanilang pagsasalaysay na puno ng pagmamahal at awa. Naghihintay lamang silang ikaw ay kanilang tawagin. Alalahanin, alingawngaw ng mga alaala at pagkamangha ang kanilang iniiwan bilang tanda ng kanilang pagtingin. Huwag kalimutan ang mga aral sa iyong paglalakbay. Isulat ang mga ito sa iyong puso para sa susunod na henerasyon. Ipakilala mo ang mundo sa kanilang liwanag at pag-iral gamit ang pag-asa na kanilang pinapasa. Ang iyong kapangyarihan ay nagmumula sa iyong kakayahang maramdaman at makinig. Buksan mo ang iyong sarili sa kanilang mga palatandaan at ikaw ay hindi kailanman mawawala ng daan. Ang yaman ng espiritu ay ang pinakamataas na anyo ng kasaganaan na maipapamana mo sa iyong sarili. Ngayong gabi, pagnilayan mo kung paano ang kapayapaan sa iyong puso ay lumikha ng isang rebolusyon sa iyong espiritu. Ang mga pagkakataon ay makakarating sa iyo, lagi mong tandaan ang kanilang mga mensahe ng pag-asa. Mangako sa iyong sarili na simulan ang bawat araw na may layunin na ipamalas ang kanilang karunungan sa lahat ng mga magagandang bagay sa inyong paligid. Ang mga anghel ay naniniwala sa iyong kakayahan na magbago. Tiyak na ikaw ay isang paglalarawan ng kagandahan at lakas, kaya mabilis kang yumakap sa mga pagsubok. Ibahagi mo ang kanilang kapayapaan at ikaw ay mapapaligiran ng mga ligayang hindi mo inaasahan. Sa lahat ng iyong mga nagawa, naroroon sila, nagtatala ng iyong tagumpay para sa mga darating pa. Ipamalas mo ang kanilang karunungan sa mga desisyon mo, isalin mo ang kanilang pagmamahal sa bawat galaw mo. Sa ganitong paraan, hindi mo kailanman mararanasang mapawalay sa kanilang presensya. Manatili sa liwanag ng kanilang tulong sapagkat ikaw ay ginagabayan patungo sa iyong lehitimong yaman. Makaramdam ng tapang at pagkakaroon ng lakas na walang hanggan. Ang iyong kwento ay isang halimbawa ng pananalig at tibay at kasama nila, walang bagay na hindi mo makakamit. Tulad ng isang rosas na namumukadkad sa tamang panahon, ikaw ay patuloy na magliliwanag. Ang mga anghel ay nag-aalaga sa iyo, binabantayan ang bawat yapak. Isaysay mo ang kanilang himig sa pamamagitan ng simpleng mga kilos at ang mundo ay magkakaroon ng panibagong liwanag na tumatanglaw. Iangat mo ang iyong espiritu sa kalangitan, damaing magaan ang iyong loob at naliliwanagan ang iyong landas, sapagkat ikaw ang tagapagmana ng bughaw na langit na puno ng mga hiyas ng mga pangarap.
Panatilihing bukas ang iyong puso nang ang kagandahan ng mensahe ay makapasok at tumira doon. Ipagdiwang ang bawat araw na puno ng kababalaghan, sa pag-asang may mga bagong mensahe silang dadalhin muli. Palaging hayaang bukas ang iyong puso sa kanilang mga palatandaan, iyon ay regalo na kanilang maipapamana. Huwag kalimutang magbahagi ng mensahe, i-like ang video at isubscribe ang channel para mas marami pa ang makarinig ng kanilang wika. Habang ang mga buwan ay nagpapalit at ang mga bituin ay sumasayaw sa kalangitan, laging may bagong bagay silang maibabahagi. At kung sakaling kailanganin mo ng higit pang gabay, narito ako upang sabay nating tuklasin ang mga karunungan ng mundo. Maraming salamat sa pagtanggap sa mensahe. Paalam muna sa ngayon, ngunit hindi ito ang katapusan ng ating usapan. Sa pagdapo ng iyong palad sa mundong ito, madalas ay may mga tanong ka sa isip mo na tila wala ng kasagutan. Ngunit nais ng mga anghel na malaman mong ang bawat katanungan ay bahagi ng mas malaking plano. Ang bawat karanasang iyong dinaranas, mabuti man o masama, ay nagtuturo sa iyo ng mahahalagang aral. Ipinapakita nila na ang bawat laban ay may layunin, at ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay nag-aambag sa iyong pag-unlad. Habang patuloy mong pinipilit ang iyong sarili na makaakyat sa mga bundok na tila hindi mabundok, alalahanin na ang mga hamon ay hindi hadlang kundi pagkakataon sa pagpapalalim ng iyong pananalig. Ang mga anghel ay nagbigay sa iyo ng lakas upang lumaban at sa tuwing parang gusto mo nang sumuko, nandyan sila para ipaalala sa iyo na mayroong liwanag na naghihintay sa dulo ng landas. Magpatuloy ka sapagkat ikaw ay mas malakas kaysa sa kahit anong pagsubok. Habang ika'y naglalakad sa iyong landas, maaaring makatagpo ka ng mga tao na tila may daladalang pang-aabala. Sa kanila, dapat mong tandaan na hindi mo kailangang sumama sa agos ng negatibong enerhiya. Ang mga anghel ay nag-aanyaya sa iyo na maging ilaw, na magbigay ng inspirasyon at pangunawa. Sa pagtulong mo sa iba, ikaw ay hindi lamang nag-aangat ng ibang tao, kundi nag-aangat din sa iyong sarili. Isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay ang pag-intindi sa mga sarili mong emosyon. Huwag matakot maramdaman ang takot o panghihina. Ipinapakita ng mga anghel na ang iyong mga damdamin ay bahagi ng iyong pagbuo. Sa pag-uusap mo sa kanila, mas madali mong malilipat ang mga damdaming ito mula sa bigat ng pasanin tungo sa mga sagot at solusyon. Ngayon, kung natutungha mo ang iyong mga kakayahan at pinapanday ang iyong sariling kapalaran, makikita mong ang mga tagumpay ay hindi lamang nagmumula sa mga malalaking hakbang.
Ang mga simpleng bagay mula sa pagpapakita ng kabutihan sa kapwa hanggang sa maliliit na tagumpay sa buhay ay nagdadala sa iyo tungo sa iyong mga pangarap. Huwag baliwalain ang kahit maliit na hakbang, sapagkat iyon ang mga batong pundasyon ng iyong tagumpay. Mga pagkakataon na maaaring kunin ang iyong atensyon ay di na maiiwasan. Maging mapanuri ka sa mga pasyang iyong ginagawa. Hindi lahat ng pangarap ay dumarating sa isang maginhawang pakete. Minsan, kailangan mong talikuran ang mga bagay na hindi na nakakatulong sa iyo. Ang mga anghel ay nagtuturo na ang pagpapalaya sa mga negatibidad ay bahagi ng pagtanggap sa mga bagong pagsisimula at mga rehiyon ng kasaganaan. At sa paglalakbay mo, may posibilidad kang madapa, huwag mawalan ng pag-asa. Sa bawat pagkadapa, umangat ka muli ng mas malakas. Ang mga anghel ay laging nandyan, dinidinig ang iyong mga pananampalataya at pag-aalala. Patuloy nilang ipinapadala ang kanilang mga tagubilin sa mga paraan na hindi mo palaging nakikita. Buksan ang iyong puso sa kanilang mga paanyaya at magpatuloy ka sa pagtitiwala sa kanilang gabay. Sa mga oras ng pagdududa, itanong sa iyong sarili, ano ang maaring matutunan ko dito? Ang tunay na lakas ay hindi nagmumula sa walang kamalian, kundi sa katotohanang kahit na nagkakamali, patuloy kang bumangon at natututo. Ang mga anghel ay nagbabantay sa iyo at ang kanilang kahinahunan ay natutulungan kang makita ang mas malalim na layunin ng bawat karanasan. Samantalang nagsusumikap ka patungo sa iyong mga pinapangarap, ihandog mo ang iyong puso sa mga aral na dala ng bawat hakbang. Ang pagkakaalam sa sarili at pag-unawa sa mga pangangailangan ng iyong kaluluwa ay mga bagay na madalas na nakakaligtaan. Sa iyong mga pagkukulang at ang gawi na nagiging bahagi ng iyong persona, tutulong ang mga anghel na ituwid ang iyong landas at gawing mas maliwanag ang bukas. Subukan mong ikonektang muli ang iyong sarili sa kalikasan, doon mo mas madaling maririnig ang kanilang mga tinig. Minsan, sa simpleng pag-upo sa ilalim ng mga halaman o pagninilay sa tabi ng dagat, mas makikita mo ang mga pahiwatig at mga aral na handog ng mga anghel. Walang mas mahirap na gampanan kaysa ang manahimik sa gitna ng ingay ng mundo, ngunit ito ay kinakailangan para sa pag-unawa ng iyong tunay na layunin. Sa bawat pag-iyak na dala ng lungkot o takot, may kasabay na ngiti ng kaligayahan at pag-asa. Ito ang itinataguyod ng mga anghel, balanse. Sa iyong pagnanais na marinig ang kanilang mga mensahe, huwag kalimutan ang halaga ng pagtanggap sa iyong sarili, nakakatsamba ka sa mga pagkakataon at pagkatalo. Lahat ito ay bahagi ng iyong kwento.
Huwag kalimutan na i-like at i-share ang ganitong mensahe sa ibang tao. Anuman ang iyong sitwasyon, muling ipaalala sa iyo ng mga anghel na ikaw ay mahalaga at puno ng potensyal. Sa bawat pagkakataong sumasabay ka sa agos ng buhay, patuloy na lumalim at umunlad. Maging inspirasyon ka para sa iba, dahil ang iyong paglalakbay ay hindi lamang para sa iyo, kundi para sa mga tao sa paligid mo. Magsimula ka sa maliliit na hakbang at unti-unti mong mararamdaman ang positibong pagbabago sa iyong buhay. Alalahanin mong sa bawat araw na ikaw ay bumabangon, dala mo ang simbolo ng pag-asa. Ang mundong ito ay puno ng mga posibilidad at ang iyo ay nasa iyong mga kamay. Sa mga sandaling hindi mo na alam ang direksyon, kumapit ka sa iyong puso at hayaan mong yakapin ka ng mga anghel. Magsimula kang magtiwala na makakahanap ka ng mga sagot sa mga tanong mong tila walang katapusan. Maging bukas sa mga sorpresa at himala na hatid ng buhay nasa bawat sulok at biyahe. Ang iyong pag-usad ay alinsunod sa mas mataas na layunin na madalas nating hindi nakikita. Lapitan ang bawat araw na parang may dalang bagong mensahe mula sa mga anghel at yakapin ang bawat pagkakataon na magkaroon ng pagbabago sa iyong puso at isipan. Minsan, nakikita mong ang mga pagkakataon ay nagiging mas maliwanag sa mga pangarap na tila hulepe, puno ng pag-asa at ligaya. Huwag kalimutang ipagpatuloy ang iyong pasasalamat sa mga maliliit na bagay, sa mainit na kape, sa amoy ng bulaklak, sa mga ngiti ng tao sa paligid mo. Minsan ang mga simpleng bagay ang nagdadala ng pinakamas malalim na pagbubukas sa iyong espiritu. Dahil sa iyong pagsusumikap at katatagan, inilalapit mo ang iyong sarili sa isang mas mataas na pagkakaunawa. Patuloy na makinig sa mga pamamaraan ng mga anghel at bigyan sila ng puwang sa iyong puso. Ang mga mensahe mula sa kanila ay hindi palaging madaling marinig, ngunit narito sila, nag-aantay upang iyong pahalagahan at pagyamanin. At gaya ng nakasanayan, habang ang mga anghel ay patuloy na nag-uumapaw ng kanilang liwanag at karunungan sa iyong landas, alalahanin mong patuloy kang kumilos na may layunin at tapang. Sa paglalakbay na ito, ikaw ay maaring makatagpo ng mas marami pang mensahe na tiyak na magdadala sa iyo ng mga mahalagang pagbabago. Hanggang sa muling ating pag-uusap, naway ang iyong mga hakbang ay iyong ipagpatuloy na puno ng determinasyon. At balang araw, makikita mo ang iyong sarili sa pinakataas ng bundok, may ngiti sa iyong labi, nagbabalik tanaw sa bawat hakbang na iyong tinahak. Maraming salamat sa iyong tiwala. Ito ang simula ng isang mas makulay na paglalakbay patungo sa liwanag ng iyong mga pangarap. Sa bawat hakbang mo, nais ng mga anghel na ipaalala sa iyo ang halaga ng pag-ibig at pagpapahalaga na nasa iyong puso.
Ang iyong paglalakbay ay puno ng mga kwento ng tagumpay, pagbabago at nakaraang labanan, at bawat isa sa mga ito ay nag-aambag sa iyong walang kapantay na katangian bilang tao. Isang inspirasyon ka, hindi lamang para sa iyong sarili, kundi para sa lahat ng mga tao sa iyong paligid. Ang mga distro na iyong naranasan, mga sakripisyo na iyong tinahak, lahat ito ay patunay ng iyong katatagan at dedikasyon. Ang iyong mga luha, mga ngiti, at bawat sandali na iyong pinagdaraanan ay nagpapakita ng isang damdamin ng pag-ibig na hindi kailanman nagwawagi. Ipinapakita mo sa mundo na sa likod ng bawat pagsubok ay mayroong pag-asa at pananampalataya na naglalakbay kasama mo. Patuloy kang nagiging ilaw para sa iba, nagbibigay ng lakas at inspirasyon. Ipinagmamalaki ka ng mga anghel, ang iyong mga kaibigan sa langit at sila'y nandyan, palaging nagmamasid sa iyong mga nagawa. Sa huli, nais kong magpasalamat sa iyo dahil sa pagtanggap mo ng mensaheng ito. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay may kahulugan. Ipagpatuloy mo ang paglalakbay na ito at alalahanin na hindi ka nag-iisa. Magsama-sama tayong magbuhat ng pag-asa at pagmamahal sa mundong ito. Kung narinig mo at naramdaman ang kapangyarihan ng mga mensaheng ito, pakiusap, patunayan ang iyong pagkilala at pagmamalaki sa sarili sa pamamagitan ng pagsasabi ng, "Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapatalakas sa akin." Hinihimok kita na sumali sa ating komunidad sa pamamagitan ng pag-subscribe sa ating channel at pag-activate ng bell notification para sa mga susunod na mensahe. Sa ganitong paraan, magkakaroon ka ng pagkakataong magdala ng liwanag at pagbabago sa buhay ng mas marami pang tao. Salamat muli sa iyong oras at pagmamahal. Naway ipagpatuloy mo ang iyong paglalakbay sa kabutihan at liwanag.